Wow! Wow!
Isa na namang hot Pinay celebrity ang tampok natin ngayon sa Kwentong Sikat T V. Ating kilalanin ang maganda at hot Pinay na si Jane de Leon. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video, ay pakipindot ang subscribe button at i-click na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga susunod pang mga video. Kaya simulan na natin. Si Jane Florence Benitez de Leon, isa siyang Pilipina na artista, mang-aawit, modelo at mananayaw. Dati siyang membro ng isang noontime show dance group na Girl Trends. Kilala sa kanyang pagganap bilang Darna sa twenty twenty-two Philippine Television Series. Si Jane Florence Benitez de Leon ay pinanganak noong November twenty-two, nineteen ninety-eight sa Quezon City, Philippines. Kina Maricor Benitez de Leon, isang may bahay, at Ruel Florencio de Leon, isang negosyante. Siya ang pinakabata sa pamilya na may nakakatandang kapatid na lalaki na nagngangalang Francis. Maganda ang pamumuhay ng kanyang pamilya sa paglaki, hanggang sa mawala ng trabaho ang kanyang ama. Bago naging commercial model at actress, hinimok siya ng ina ni De Leon na sumali sa iba't ibang beauty pageant. Ang kanyang ama ay may apat na iba pang mga anak mula sa kanyang mga naunang relasyon na sina Ned, Kirox, Carol at Karen. Nag-aral siya sa Sampaguita Village Elementary School at San Roque Elementary School sa San Pedro, Laguna para sa kanyang elementarya at Sampaguita Village National High School para sa sekundaryang pag-aaral. Pagkatapos noon ay pinagpatuloy niya ang kanyang kapalaran para sa show business. Sumali si De Leon sa iba't ibang beauty pageant at nag-audition para sa modeling stints dahil una siyang interesado maging commercial model kaysa artista. Isa sa kanyang pagmumodelo ay natuklasan siya ng isang talent mula sa G M A Network. At formal nang sinimula ni De Leon ang kanyang karera bilang aktres na pinirmahan sa ilalim ng G M A Artist Agency mula two thousand thirteen hanggang two thousand fifteen. Ngunit sa kasamang palad, hindi siya nabigyan ng proyekto. Pagkatapos noon ay pinagpatuloy niya ang kanyang kapalaran para sa show business. Sumali si De Leon sa iba't ibang beauty pageant at nag-audition para sa modeling stints dahil una siyang interesado maging commercial model kaysa artista. Isa sa kanyang pagmumodelo ay natuklasan siya ng isang talent mula sa G M A Network. At formal nang sinimula ni De Leon ang kanyang karera bilang aktres na pinirmahan sa ilalim ng G M A Artist Agency mula two thousand thirteen hanggang two thousand fifteen.
Ngunit sa kasamang palad, hindi siya nabigyan ng proyekto. Noong twenty twenty-one, sumali si De Leon sa cast ng F P J Ang Probinsyano bilang guest cast. Dahil sa guesting niya sa show, na-postpone ang production para sa upcoming series niya. Pagkatapos ng kanyang pag-alis sa palabas, nagsimula siya maghanda para sa kanyang papel bilang Darna na nakatakdang inusad noong November ng taong iyon, ngunit kalaunan ay pinagpaliban muli sa hindi malamang dahilan. Ang kumpirmasyon na ito ay dumating matapos ihayag ng A B S C B N na si Chito Roño ang magdidirekta ng series. Noong August fifteen, twenty twenty-two, sa wakas ay nagpremiere ang Darna na pinalitan ng Probinsyano. At iyan ang maiksing kwento sa naging buhay ng Hot Pinay na si Jane de Leon. Kung nagustuhan ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat!